Pilipinas, matuwa ka, narito ang dating iglesia, kaligtasan sa lahat na, dito tayo magsama-sama. Ang iglesia ng Diyos lamang ang tanging katotohanan, tinukoy na dating daan. Ang mga hindi kilala na mula sa ibang bayan, ibabangon dating tunay. Sa malayong silanganan, dito ay hinuhulaan, mababangon dating bayan. Ngayo'y ibinabandila namin inyong kababayan sa Pilipinas na bayan. Pilipinas, matuwa ka, narito ang dating iglesia, kaligtasan sa lahat na, dito tayo magsama-sama. Kung ibig mapatunayan, kung ang ating kasulatan, sino may masasaksihan? Ang iglesia'y isa lamang, iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi saligan. Ng buong katotohanan, iba't iba'y hindi tunay sa bulaang mangangaral. Ang layon ay magpayaman, huwag kaming kagagalitan, Biblia ang nagsasaysay. Pilipinas, matuwa ka, narito ang dating iglesia, kaligtasan sa lahat na, dito tayo magsama-sama.
Sa mababasa po natin sa Biblia ay mababasa po natin sa matatalinghagang salita or malalim po yung salita.
At halos iba't iba po yung naging interpretasyon o pagkaunawa ng iba't ibang relihiyon sa mga salitang ito. Meron din po naman na kahit ano pong gawing basa sa Biblia ay hindi po nauunawaan. Meron din naman po na nakakaunawa pero may parte pa din po sa Biblia na hindi maunawaan. Ang aking pong katanungan, kapatid na Eli, bakit po nasusulat ang salita ng Diyos sa matatalinghagang salita at ano po ang paraan upang madali po itong maunawaan? Salamat po sa Diyos.
Sige, salamat sa pagdalo, kapatid na Clarissa. Alam mo, hindi naman lahat ng salita ng Diyos matalinghaga. Napakaraming salita ng Diyos, simpleng-simple. Gaya, igalang mo yung ama't ina, ano? Ibigin mo ang iyong kapatid. Huwag kang magtatanim ng galit. Hindi naman ano yun eh. Ang mga utos, simple lang eh. No? Huwag kang papatay. Huwag kang magnanasa ng bagay ng iba, ang kanyang asawa, ang kanyang bukid, ang kanyang bahay, ang kanyang hayop, ang anumang bagay ng iyong kapwa. Napakadaling unawain lahat ng mga utos. Wala namang utos na matalinghaga eh, kapatid. Ang mga talinghaga lang, yung mga karunungan na nasa Biblia. Pero yung talinghaga na yon, di rin mahirap yun eh. Madali ring maunawaan yun eh. Kung may pag-unawa ka. Nasa tao lang yon. Nasa pagtulong ng Diyos. Kahit kasi basahin mo ng basahin, kung di ka tutulungan ng Diyos na maunawa, hindi mo maintindihan. Basahin natin ang Kawikaan 8:8-9.
Lahat ng mga salita ng aking bibig ay sa katwiran, walang bagay na liko o suwail sa kanila. Pawang malilinaw sa kanya na nakakaunawa at matwid sa kanila na nangakakasumpong ng kaalaman.
Tamo, sabi ng Biblia, pawang malilinaw ang salita ng Diyos sa kanya na nakakaunawa. Kailangan pala yung taong nagbabasa may unawa. Bigay ng Diyos yun, kapatid. At matwid yon sa kanila na nakakasumpong ng kaalaman. Pakinggan mo ha, sa 3:13 ng Kawikaan.
Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.
Mapalad ang wika, yung tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.
Kapatid, ano, pag may unawa ang magbabasa ng Biblia, maintindihan mo. Eh kaya lang, kaya hindi nauunawa nung iba, eh hindi naman siguro para sa kanila ang makaunawa. Bigyan kita halimbawa, kapatid na Clarissa, no? Halimbawa, sumulat ang tatay mo sa'yo. Sabi niya, "Clarissa, yung pinag-usapan natin nung Enero, gawin mo na. Mayo na ngayon o Hunyo na ngayon, mag-aanim na buwan na, gawin mo na yon," sabi ng tatay mo sa sulat. Tapos, patayin mo lahat ng manok, sabi niya. Eh yun pala, meron kayong alagang manok, pinapapatay niya. At saka bukod doon, may pinag-usapan pa kayong iba. Kahit ipabasa mo sa lahat ng tao yon, eh hindi naman sila ang kausap ng tatay mo, hindi nila maintindihan. Ano ba yung pinag-usapan nyo nung Enero? Yung pala, ang pinag-usapan nyo nung Enero, yung utang sa bangko, magjuju ng July o ng June. Kaya yung lahat ng manok, papatayin mo, papagbili mo, tapos yung pinagbilan, papambayad nyo sa utang. Ikaw lang ang makakaintindi nun. Kahit sino magbasa nun, baka pag binasa yon kung anong gawing masama eh. Sabi, patayin mo lahat ng manok. Abe, baka lahat ng manok na makita, pati manok ng kapitbahay, pati manok ng taga-ibang bansa, ay pagpapatay mo, masama yon. Ang tinutukoy ng tatay mo, patayin mo lahat ng manok, yung manok na alaga nyo. Na ang usapan nyo ng tatay mo, ipagbibili at pagkatapos ibabayad sa utang. Eh sino makakaintindi? De ikaw, walang iba. Ganun ang salita ng Diyos sa Biblia. Ang salita ng Diyos, intended sa mga tao ng Diyos. Pagka ang magbabasa eh tao ng demonyo, aaamagin ka, hindi mo maiintindihan. No? Basahin natin ang 19 ng Mateo, versikulo 11.
Datapwat sinabi niya sa kanila, "Hindi matatanggap ng lahat ng mga tao ang pananalitang ito, kundi niyaong mga pinagkalooban."
Ang salita ng Diyos, ipinagkakaloob yan, kapatid. Gaya ng mga apostol. Kaya kailangan natin ng mga apostol kasi pinagkaloob sa kanila eh. Sa kanila mo maiintindihan. Malibang ipagkaloob ng Diyos, hindi maintindihan yan. Kagaya ng apostol, pinagkalooban sila noon, sabi ng Apostol Pablo, Ikalawang Korinto 5:20.
Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo, na kayo'y makipagkasundo sa Diyos.
9.
Sa makatwid bagay na ang Diyos kay Kristo ay pinakipagkasundo ang sanglibutan sa Kanya rin, na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan, at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo.
Salita ng Diyos, kapatid, pinagtitiwala ng Diyos yun, ibinibigay yon sa mga mangangaral na sa Diyos. Kaya pag ang nakausap mo, mangangaral na sa Diyos, alam niya yung salita ng Diyos kasi binigay sa kanila kagaya ng mga apostol. Walang mahirap unawain sa apostol eh. Lahat ng hiwaga naiintindihan ng mga apostol. Ipinagkaloob ng Diyos sa kanila, gaya ng sabi ni Pablo sa 1 at 24 ng Kolosas. Pakinggan mo.
Ngayo'y nagagalak ako sa aking mga hirap dahil sa inyo, at aking pinupunan sa akin ang kakulangan ng mga hirap ni Kristo sa aking laman dahil sa kanyang katawan na siyang iglesia. Na ako'y ginawang tagapangasiwa nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos na ibinigay sa akin para sa inyo upang maipatupad ang salita ng Diyos. Maging ang hiwaga na inilihim sa lahat ng panahon at lahi, datapwat ngayoy ipinahayag sa kanyang mga banal.
Naipahayag kay Apostol Pablo yung mga hiwagang nakalihim sa lahat ng panahon at lahi. Kaya merong mga matalinghaga, mahiwagang salita, iyon ipinagkakaloob ng Diyos yun. Malibang ipagkaloob, di mo talaga maintindihan. Kaya nga kailangan natin ng mga mangangaral kagaya ng mga apostol, kapatid na Clarissa. Tayo lang mismo, at ni Pablo, binabasa ko, nakikita ko rin yung mga paliwanag niya tungkol sa mga hiwaga na nakasulat sa Biblia. Binabasa ko Mateo, Marcos, lahat ng aklat sa Biblia binabasa ko. Awa naman ng Diyos, naintindihan ko pati yung mga hiwaga. Kaya nga, lahat ng tanong, meron tayong sagot eh. Nasasagot natin kasi yung mga salita na yon, ipinagkakaloob naman talaga ng Diyos yon. Kaya lang, hindi sa lahat ng tao.
Gaya halimbawa, ikaw, ano, hindi ka naman mangangaral o halimbawa eh, hindi, wala ka namang panahon para mag-devote ka ng pag-aaral sa Biblia, ang pag-asa mo, makasumpong ka ng mangangaral na pinagkalooban ng Diyos ng salita. Kasi ang salita ng Diyos, hindi basta natatanggap ng lahat. Maliban niya ang pinagkalooban. Tandaan mo, sabi ni Kristo, 19:11 ni Mateo, hindi matatanggap ng lahat ng mga tao ang pananalitang ito, kundi niya o mga pinagkalooban. Kaya kaloob ng Diyos yan, kapatid. At pagka pinagkalooban, maiintindihan yung salita ng Diyos. Pero sa iba, hindi masyado agad maintindihan. Pero kung halimbawa, ang hinahanap mo yung makasunod ka sa Diyos, <laughs> ang kanyang mga utos, karamihan doon, simple lang. Hindi naman matalinghaga. Igalang mo ang iyong ama't iyong ina na siyang utos na unang may pangako. O, di ba? Hindi naman mahirap intindihin yun eh. Na halimbawa, sabi ng Diyos, huwag kang <clears throat> magnanakaw. Ay, madali naman yung maintindihan eh, di ba? Kaya hindi lahat ng salita ng Diyos mahirap maintindihan. Naunawaan mo, kapatid na Clarissa?
Kapatid na Eli, malinaw na malinaw po na malinaw po talaga ang salita ng Diyos, lalong-lalo na dun sa pinagkalooban ng karunungan at sa mga nakakaunawa. At
Magsiyaon nga kayo at gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng mga panahon.
Yan. So, kung makikita nyo mga kapatid, ang inutusang magbautismo, yun din ang inutusan na ituro lahat ng utos. Sabi dun sa 19, lagay nyo sa screen, yumaon ni ka kayo, gawin niyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at saka ng Espiritu Santo. At ituro nyo sa kanilang ganapin lahat ng inyong utos ko sa inyo. So ang may karapatang bumautismo o magsagawa ng bautismo sa kanyang kapwa, yung mayroong kakayahang magturo ng lahat ng aral ni Kristo.
So pag hindi mo kayang ituro lahat ng aral ni Kristo, wala kang karapatang bumautismo. Lahat ng babautismuhan mo, maliligaw. Ang inutusang bumautismo, yun din ang inutusang magturo ng lahat ng aral ni Kristo. So kaya ang may karapatang bumautismo, yung makakapagturo ng lahat ng aral ni Kristo para magawang alagad ang isang tao. I hope maliwanag yon, mga kapatid. Itanong mo nga, Brad Neil, kung naiintindihan nila.
Opo. Lalapit po uli ako. Kayo nga po, kapatid, sa likod mo. Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Anong relihiyon niyo po, kapatid?
Katoliko po.
Katoliko. Hindi ko na po uulitin. Naintindihan niyo po ba yung sinabi ni kapatid Eli kanina?
Oo.
Pwede niyo pong kayo naman ang, para bagang may minimisyon kayo yung mister niyo. Sasabihin niyo, alam mo, darling, kahit sino pa yan, pag hindi niya kayang ituro lahat ng aral ng Panginoong Hesukristo, walang karapatang magbautismo yan. Sige nga po, kayo nga po. Minimisyon niyo ngayon yung mister niyo.
Ulitin ko na lang nga yung sinabi. Ako po'y Katoliko. Sa akin po, kahit masakit sa akin, dahil ako po'y tapos ng pag-aaral sa eskwelahang Katoliko. At least ngayon po natanggap ko. Ito lang sa aral ni Brother Eli. Ako po'y talagang nadoktrinahan sa Iglesia ni Cristo. Pero talaga pong malaki ang pagkakaiba. Kaya po yung inumpisahan ko to, tatapusin ko. Matagal na po ako inaakay ng nanay ko. Kapatid niyo po siya at ang kapatid ko rin pong bunso ay kapatid ninyo siya. Pero talaga pong minamaliit ko ang dating daan. Kahit nakikita kong nanonood sila araw-araw. Saksi ko ang Panginoon, minamaliit ko po talaga sila. Yung panonood nila. Gaya na narinig ko kay Brother Eli nitong nakaraang araw.
Pari silang naturingan. Bakit hindi sila nagtuturo ng aral ng Diyos? Yun din ang talagang hinahanap ko dahil ako po, dahil laki ako sa Holy Child Catholic School, lagi po akong nagbabasa ng Biblia. May Biblia po ako sa bahay, dalawa. Ang hinahanap ko lang po, bakit sa Katoliko walang nagtuturo? Hanggang dito nga po, nasumpungan ko to. Sabi ko, at least, meron isang Brother Eli na masigasig magturo. At ito po, gaya po ng sinabi ni Brother Eli, kung hindi mo alam magturo ng aral ng Diyos, wala kang karapatang magbautismo.
Grabe yung pangpinali na yun, kapatid na Roland, ha? <laughs>
Akala mo, walang <laughs> ano, Hindi siya naliligaw ng tanong sa tanong mo.
Oo, may pinali siya eh. <laughs> Pero babalikan ko po kayo, kapatid. Sabi niyo po dati minamaliit niyo ang dating daan. O eno ngayon, ano na po ang masasabi niyo ngayon?
Gaya po ng sinasabi ko sa inyo, itutuloy ko ito hanggang sa mabautismuhan ako. Araw-araw na lang po. Ewan ko po, hindi po ako nahihiya. Tuwing aawit, pinipilit ko pong maumpisahan ang pag-awit. Hindi ako nahihiya. Lagi araw-araw, isa sa aawitin dito. Lagi akong umiiyak. Hindi ko alam kung bakit.
Salamat po sa Diyos, kapatid.
Magandang gabi po, Brother Eli.
Magandang gabi po.
Ako po hindi magtatanong. Una ay magpapasalamat lang ako sa Diyos, ikalawa ay sa inyo. Sapagkat sa edad kong 81 anyos, na ako'y dating anak, ako'y anak ng dating ministro ng Iglesia ni Cristo. Ngunit nang ako po ay magkaisip, ang aral na itinuturo sa amin ng aming ama ay hindi ko matanggap, sapagkat itinuturo ng aming ama na ang Kristo ay tao. Kaya ako'y nagsaliksik sa Biblia. Nang ako'y tumungtong ng high school, napag-aralan ko na ang Diyos pala ay ang ating Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos.
Kaya dahil dito'y naghanap ako ng tunay na relihiyon at sa dulo ng panahon ng aking buhay, ito nga po, dapit hapon na, kung baga sa araw, papalubog na ako, ay natagpuan ko kayo ang tunay na sugo ng Diyos. Ang tunay na ilaw ng sanglibutan ito, sinugo ng aking Panginoon. Salamat po, Brother Eli. At bagamat ako hindi pa nakaanib, pero natidya ko sa inyo, bago ako makipagharap sa Diyos, ay ako'y aanib sa tunay na relihiyong ito. Maraming maraming salamat po, Brother Eli. Bago ako mamatay, ay nakita ko kayo ng personal. Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Salamat din po, kapatid. Sana loobin ng Diyos na yung ating... Kasi sabi nyo, dapit hapon kayo. Pareho lang po tayo, dapit hapon na rin ako eh. Sana kahit loobin ng Diyos eh, bago tayo lumubog parehong alas 6, eh, magkasama po tayo sa paglilingkod.